Live mula sa Maynila, may update si Daniza Fernandez.
Ilang kalsada na lang ang dadaanan bago tuluyang maibalik ang imahen ng Poon sa Quiapo Church.
Muling napuno ang ilang mga kalsada ng Maynila ng mga debotong nakikiisa sa piyesta ng Poong Jesus Nazareno. 4:41 ng umaga nag-umpisa ang traslasyon o ang prosesyon ng imahen ng Poon mula sa Quirino Grandstand patungong Quiapo Church.
Alas 12 ng tanghali nang bagtasin ng andas ng Poong Jesus Nazareno ang kahabaan ng Quezon Boulevard. Bagamat may mga deboto na sumunod sa patakaran na huwag sumampa sa andas, may ilan na lumabag dito.
Umaatras abante rin ang andas dahil sa bugso ng mga deboto.
Kahit sabihin bawal, basta pagka tungkol sa Panginoon, kakayanin eh. At panata na po yun.
Pero may ilang deboto na sumunod at binato na lang ang kanilang bimpo sa mga ihos na nagpunas nito sa andas. Si Laudemar Dungca, higit 4 na dekada ng deboto. Isa siya sa mga debotong di alintana ang init at gitgitan sa traslasyon, maipakita lang ang kanyang pananampalataya.
Maraming beses na kasi ako namatay, pero dahil sa kanya, at least buhay pa ako. Aksidente, nasaksak, nabaril, sumuka, vertigo, marami, marami.
Hindi lang mga Katolikong Pilipino ang nagsiksikan sa mga kalsada ng Maynila. Ang isang Irish national lumuwas pa mula Cebu para masilayan ang taunang piyesta ng Jesus Nazareno.
It's quite fascinating and amazing. It's just interesting how people interact with their faith.
Maraming deboto ang hinimatay at kinailangan ng tulong medikal sa gitna ng init sa traslasyon. Naipamalas naman sa piyesta ang bayanihan ng mga Pilipino sa pamamahagi ng ilan ng mga pagkain at inumin sa mga deboto.
Base sa pinakahuling report ng Manila Public Information Office, nasa kalahating milyong katao na ang nasa Quiapo Church at sa paligid nito. Ayon naman sa Philippine Red Cross, nasa 500 individual ang binigyan ng medical attention as of 5 p.m. Karamihan dito ay minor at monitoring ng vital signs. Menchu?
Maraming salamat, Daniza Fernandez, nag-uulat ng live mula Maynila.